Hello, mga plastikerang frog! Bex, pag-usapan natin yung napapanahon ngayon. Bex, huwag kang intrimitida. Huwag mong pangungunahan yung isang tao. Dahil nga sasabihin mo, Pasko na naman, patawarin mo na siya. Bex, yung pagpapatawad, choice yan ng isang tao. Hayaan mong maghilom yung sugat. Huwag mong pangunahan yung damdamin ng isang tao. Kasi unang-una eh, hindi mo alam. Hindi mo alam yung pinagdaanan niya, kung paano siya nasaktan, kung paano siya nagdusa, kung paano siya umiyak, o paano siya napahiya. Tapos walang kaabog-abog sasabihin mo, "Huy, patawarin mo na naman siya, magpapasko na." Ano kaugnayan ng Pasko sa pagpapatawad? Sasabihin mo sa akin eh, kasi ang Diyos nga nagpapatawad. Ikaw pa kaya? Hoy, bakla ka! Huwag mo ikukumpara yung tao sa Diyos. Ang Diyos, walang kawangis, walang katulad. Kaya nga eh, tayong tao, may sarili tayong damdamin, pag-iisip. So choice natin yung prerogative yung kung magpapatawad o hindi. Kaya huwag kang intrimitida. Plastikerang frog na to. Alam mo, Bex, paano pag dumating yung panahon? Okay. Nagkasundo dahil sa'yo. Sasabihin mo, ay nagkabatiyan dahil sa akin. Nagkasundo yan dahil sa akin. Dahil sa'yo, oo. Eh paano? Kung dumating yung pagkakataon ulit, yung panahon na nag-away uli sila. Sasabihin sa'yo, ikaw kasi, nananahimik yung buhay ko eh. Pinagkasundo-sundo mo kami. Oh, di ba kasalanan mo? Nasisi ka pa ngayon. Kaya, hayaan mo. Hayaan mong maghilom ang sugat. Sabi nga eh, walang sugat na hindi napaghihilom ng panahon. Kaya ikaw, Bex, huwag kang trimitida. Naku. Huwag mo pangungunahin desisyon ng isang tao para patawarin yung nagkasala sa kanya. Ano ka ba? Kaya, hayaan mo, makinig ka na lang. Hintayin mo na lang. Malay mo, dumating yung panahon na yon. Alam mo, masarap yung nagpapatawad ka na walang bridge o walang tulay. Kung basta mo na lang nakalimutan yung lahat. Basta sa pagising kinabukasan, eh, okay na. O nawala na yung galit, napaghilom na ng panahon. Ganon. Kaya huwag kang, ay, dahil sa akin. Kasi gusto mo kasi maging sikat. Yung, para pag sa usap-usapan sa tropa, ay, pinagbati ko yan, tanga.
Hindi mo pinagbati kasi naging choice din ng tao yon. Either, pag nag-away ulit sila, kasalanan mo rin, di ba? Bakla ka, masyado kang pakialamera. Alam mo, manahimik ka sa bahay, maggantilyo ka. Hindi yung lahat na lang gusto mong pasukan, lahat na lang gusto mong, alam mo ba, bida-bida? Kasi siyempre, ang tao, nasaktan. Siyempre, nasa proseso siya ng pag-move on. Tapos bigla papasok ka, sabihin mo, friend, patawarin mo na naman si ano, Kulasa, kasi, friend, Pasko naman. Tsura mo! Pasko naman.
Inaway mo tuwing Pasko.
Hindi yun dahilan yung Pasko, hindi yung dahilan yung Pasko, birthday, bagong taon, fiesta, whatsoever na kung ano man mga okasyon na nangyayari para patawarin mo sa tao.
What? Why don't see how?
Choice yun.
Choice mo na yan.
Kaya, Bek, so ako sa'yo, maggansilyo ka. May magagawa ka pa. Ano mo, kumain ka ito, oh. Diba? Corn beef galing sa ayuda. Tsaka, paano mo sasabihin sa taong patawarin mo siya, eh, hindi nga humihingi ng patawad yung tao na nakasakit sa kanya. Tapos ikaw lang kabog-kabog, pupunta ka doon. Tapos nag-inom kayo, inom, no? Patawarin mo na. Ay kung nag-away pa lalo. Diba? Kasalanan mo pa. Pwede naman magtama, pero di na yung walang pilitan. Yung kunwari sa tropa-tropa, okay, patawarin mo na siya, okay na yun. Tanga. Halika dito, tara, kumain tayo. Pasaluhan mo ako, mas masarap pa. Kwentuhan kita.
Kaya tandaan natin ha, yung pagpapatawad, choice yun ng isang taong nasaktan. Kaya huwag natin pilitin na patawarin niya yung nakasakit sa kanya. Kasi hindi natin alam kung ano yung pinagdaanan niya. Kung paano siya umiyak, kung paano siya nagdusa. Hayaan lang natin. Kasi walang sugat na hindi nagagamot ng panahon. Mag-aaring mag-iwan ng peklat, pero wala ng sakit. Okay, naintindihan mo yan. Dapat mo maunawaan yan. Hindi dahilan ng Pasko para magpatawad. Gets mo? Okay, bye-bye.